Ang immersion television sound sa Budara ang biyong magsalang sang di para akilik da bahinte ay may aning pasares na nangingunang teleserye F P J's Batang Quiapo, may bagong miyembro na puno ng sigla at galing. Ngayong gabi, pag-uusapan natin ang nag-iisang Maris Racal, ang pagpasok niya sa magulo at tinunginge punong uh, ang aksyon na kunuwas ni Noma na mundo ng Quiapo ay nagdulot ng malaking pagbabago sa mga tagahanga na nangangako ng bagong kabanata ng intriga at saya sa kwentong kinagiliwan ng buong bansa. Hindi lang ito basta pagdagdag sa cast, malaking pagang pagbababagong hudyat ng bagong simula para sa paboritong serye. Ramdam na ramdam ang pagkasabik ng manonood. Inaabangan kung paano babaguhin ng kanyang karakter ang takbo ng buhay ni Tanggol. Si Maris kilala sa galing gala bilang uh, bilang aktres, ama, uh, mga awit, um, abila personalidad sa social media, ay pangalang malapit sa puso ng mga Pilipino. Kayang lumipat mula sa nakakatawa patungo sa seryoso. Kaya ako dahilan kung bakit siya pinag-aagawang talento. Uh, sa pais talating sa ni karakter sa paboritong serye ay maselang sining ang impot na isagawa ng may galing. Si ay na ako Kax, pinakilala si Maris hindi pabulong kundi may ingay. Agad na ipinaabot ang bigat ng kanyang papel. Sa pumasok siya bilang si Kate, na matalino, sanay sa kalye at ma masday, uh, may may misteryosong amay sayong uh, nasis nakaraan. And uh, unang pagi ang ng paglabas, maparaan at hindi takot madumihan ang kamay. Isang survivor, ang bay, ang unang banggaan sa mundo ni Tanggol ay sinadyang may malaking epekto, Jace Kao, uh, diretsong isinalang sa aksyon. So, sa mataong palengke ay ale, alerto ang mata at maingat ang galaw, uh, buhay na ginugol sa pagbabantay. Uh, binigyan siya ng nakaraang may tinatakbuhan at ang pagiging malabo ang kanyang sandata. Hindi damsel, hindi simpleng kontrabida, isang kadikor, isang kaasising aksaying himog, isang komplikadong ibaw uh, in jet style uh, na maraming layers. Si pa, may pahiwatig ng kahinaan sa likod ng matigas na panlabas. Magiging kasintahan, karibal o hindi inaasahang kakampi ba siya ni Tanggol. Binigyan si Kate ng praktikal, ngunit kaakit-akit na estilo. Sirasir Waswara Tama senyales ng adaptability at lakas. Upang maunawaan ang bigat ng pagpasok ni Maris Cos, tinandaan ang lawak ng Batang Quiapo sa kultura. Hindi lang palabas, gabi tapizas, gabi-gabing ritual para sa milyon-milyon. Modernong adaptasyon ng klasikong obra ni F P J, matagal ng leader sa ratings. Nagsisilbing salamin ng pamilya, kahirapan, krimen, at pagbabago. Nakasandal sa karisma ng bida at malikhaing pamumuno, umuunlad sa bagong istorya at karakter tulad ng naunang tagumpay. Ang pagpasok ni Maris ay panibagong hininga sa maraming bagong posibilidad. Pinalala, ilalawak nito ang mundo, bagong alyansa, masisira ang luma at posibleng lehitimong landas para kay Tanggol. Win-win-win exposure kay Maris, sariwang karakter sa palabas, mas mayamang kwento sa manunood. Up to nine sa formula. At your forgi formula lang siyardla uh, stora pinagmulan sa tribulan habang humaharap sa hinaharap. Pangako. Malayo pa ang paglalakbay ni Tanggol. Famla ay mamin wa mas malawak na Quiapo Universe. Um, and it is sa isa isang eksklusibong panayam Steve at si Stewan, hindi maitago ni Maris ang kagalakan at pasasalamat buong sta buong sigla niyang ibinahagi ang pagkakataong makatrabaho si Coco at ang buong cast. Isang pangarap na natupad, you know, uh, palagi akong tagahanga ng gawa ni Coco na bilang aktor at direktor. Nang matanggap ko ang tawag, agad akong nag-oo. Hamon ito na magpapaunlad sa akin bilang aktres. Si Kate ay survivor, matigas, matalino, marunong umasa sa sarili, Simon, ngunit may mga lihim. Ang matinding paghahanda, immersion, workshops, at malalim na uh, character study. Ang set, dinamiko, masigla, lahat masigasig, pakiramdam ay barkada, hindi lang trabaho. Si Direk Coco ay hands-on, tinutulungan maunawaan ang karakter at motibasyon. Siyempre, may pressure. Si Kinanagastigaw dayetes. Puspaana si Zakchito Kuksing sining Horbinos mo mo Twitter ang motibasyon, lubos ang pasasalamat at dedikasyon. Handa siyang mag-iwan ng marka sa mundo ng Batang Quiapo. Siya, nagsisimula pa lang ang biyahe. At ngayon, handa na siya sa bawat eksena. Amang nagtutulak po na puwersa sa likod ng serye sa Coco Martin, sa record tuwang-tuwa sa pagdagdag ni Maris. Sa kamakailang media event, ipinahayag niya ang paghanga sa talento at sipag ni Maris. Kaya niyang magpatawa, kaya niyang magdrama, kaya niyang gawin ang lahat. Kukunang nina, kwas ngaider nis huwalay sa kaga na namin kan si Kate, si Maris ang nasa isip. Malinaw ang casting vision. Binigyang diin niya, ang kwento ng Batang Quiapo ay kwento ng komunidad, dapat laging may bagong tao at pananaw. Si Maris ay naginanakadala singgaya hawa. Bagong interforme sa inautis Korin si Inorafwar comedy si Daw si Baines Hayan kas bubiswa padilas. Ah, hasiyaha munin si Tanggol sa di pa nararanasang paraan. Madaling nakibagay sa cast.
Uh, profesional, sabik matuto. Sa mainit ang pagtanggap ng buong ensemble, pakiramdam ay pamilya sa set. Ang pag-endorso ni Coco ay deklarasyon ng kumpiyansa, kasi senyales na mahalagang manlalaro si Kate. Sa posisyonado si Maris para sa pangmatagalang di malilimutang epekto sa prime time at dito, opisyal, bahagi na siya ng pamilya ng Batang Quiapo. Uh, nang kumalat ang balita ng unang paglabas ni Maris, sumabog ang social media. Agad nagtrending ang Maris in Batang Quiapo. Agad nagtrending ang Maris in Batang Quiapo. Marami ang pumuri, uh, tinawag na perpektong galaw ng production. Mabilis ang hula. Bagong kasintahan, undercover, matagal nang nawawalang kamag-anak, fan-made edits at photo compilations, malakas ang screen presence at chemistry, Marco Love Team, nabuo sa magdamag, opisyal na pages, comment sections punong-puno ng puso at suporta. Natural? Si, si, ya, si, si bagay sa Quiapo at may tatapat sa talino at lakas ni Tanggol. Malawak na suporta, lang indikasyon ng matagumpay na casting at pag-angat ng ratings. Nagpahayag na ang fans, hatol, malaking tagumpay para sa Batang Quiapo. Uh, dumating si Maris sa gitna ng magulong panahon sa mundo ng Batang Quiapo, komplikadong pinaghalong problema ang si Tanggol ang sentro. Naglalakad siya sa mapanganib na landas para protektahan ang pamilya at mga kaibigan haba-habang hinahabol ng makapangyarihang kaaway. Ang being the forward uh, pamilya di Montana Negro. Nadiskubre ni Tanggol si Ramon ang tunay na ama sa nagkukawina, dagdag na emosyonal na pasanin na ang dakilang pag-ibig na si Mokang, may kasal kay Ramon, nakulong sa ginintuang hawla o bawat lihim na pagpupulong, gi... Uh, puno ng panganib at posibleng galit ni Ramon. Sa grupo ni Tanggol, sinusubok ang katapatan, alida, uh, alitan sa gitna ng banta. Ang relasyon sa pamilya, lalo na sa lola, ay pinagmumula ng lakas at kahinaan. Mahirap panatilihin ang balanse sa dalawang mundo. Pumasok si Kate, presensya ng di kilala, may misteryosong nakaraan. Kakampi ba siya, tau-tauhan ni Ramon o bagong problema? Isang wild card na pwedeng magbuklod o lalong magwatak-watak ng mga alyansa. Habang iwasang tumitindi ang tunggalian, tumataas ang pusta at lalong nagiging kritikal ang papel ni Kate. Kailan muling magtatagpo ang landas ni Tanggol, Mokang at Kate? Ang sa pagdating ni Maris ng spamstick, makas ang liwanag si at mas hindi mahulaan ang hinaharap ng Batang Quiapo. Si Kate ay nakatakdang maging central. Tututukan ng manunood ang kanyang paglalakbay. Malakas ang chemistry ni Kate at Tanggol. That is asahan ang mabagal na tiwala, talinong pag Biruan sinay squayasta at sansa sandaling sa kumais mas makadamara ni kubo pako kafosfay. Sa kay Fazi, maaari itong maging matibay na alyansa o komplikadong pag-ibig na hahamon kay Mukhang. Ang misteryosong nakaraan ni Kate magpapakawala ng mga plot twist sa mga darating na linggo at buwan. Posibleng ugnay sa pamilyang Montenegro sa natural na magiging kakampi ni Tanggol o di sinasadyang banta. Asahan ang mas mataas na pusta sa aksyon at mas komplikadong krimen plots, mas malalim na drama ng pamilya, so formulang tumatago sa puso ng manunood. Tira ang Quiapo ay may bagong boses kay Maris. So ang kanyang pang iba na kanyang kwento ay nagsisimula pa lang, you know. So isang bagay ang sigurado, you know, mananatiling nakatutok ang bansa sa bawat kabanata. You know, para sa pinakabagong update sa Batang Quiapo at um, kay Say. Kay Dasto Sukyate sa dis ako trace ti Isaiah no Isaiah Sudizala um, manatiling nakatutok dito. Ako si Alex. Maraming salamat sa panunood. Magkita-kita tayo sa susunod na balita. Magandang gabi, Pilipinas!